Kamag-anakan nila, ang liit. Ang liit. Godzilla. Godzilla. Yan na. Ang laki.
Oppo A95. 8 plus 8, 128 gig.
Opo.
Ano?
Magkano po yan, boss?
6K. Bigay ko to.
6,000. Good afternoon, good afternoon, guys. Magandang oras po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo sa Recto Tomas Mapua Street para mag-update uli ng mga presyo o mga bagong latag dito sa Tomas Mapua Street. Kaya tara guys, samahan niyo po ako. Silipin natin ang Buraotan dito sa Recto. Ayan, marami na nakalatag dito. Marami na rin tao.
Huawei Mate 20.
Yan, Huawei Mate 20.
6128.
Magkano po yan, boss?
Bigay ko na lang to ng 5K hanggang 4.5.
5K hanggang 4.5.
Yes, dalawa yan. Mga good as nyo, no history repair yan.
Ayun. Anong model po ito, boss?
Same.
Ah, parehas lang po.
Pareho sila. 6128. May mga Play Store yan. May mga Play Store yan.
6128 Huawei, no?
Kahit i-reset nila, may Play Store yan.
Opo.
Good as nyo yan. Tapos to, Vivo. Ito naman, palit na LCD, swap sa akin to. 8128.
Magkano po yan, boss?
Bigay ko na lang to ng 3.5.
3,500.
Oo.
Yeah.
Vivo. Ito naman, Redmi Note 9, 5G na to.
Redmi Note 9, no? 5G.
5G na to, 5G. SIM 1, SIM 2, 5G.
Magkano po yan, boss?
4K, bigay ko to.
4,000.
64 gig, 4 RAM.
Okay.
Ito naman, mga gaming phone natin yan. Redmi 90, 8128. Redmi 90, 8128, bigay ko na lang ng 38.
3,800.
38 na lang to.
Abo.
128 GB na yan. Ito, wag mo na sama to.
<laughs>
Mga sabit lang yan.
Yan, iPhone.
iPhone 7, 32 gig, 4K, may bawas pa.
4K, may bawas pa daw yan, guys.
Open line niya kahit anong SIM card.
Sige po.
Tapos ito, 7 Plus, 128 gig, 5K, sagad.
5K.
Sagad na yan.
128 gig na yan.
Okay. Yeah.
2 GB. Open line yan.
5K.
Hindi to mga bypass unit ha. Pwede reset, pwede update yan. Ito naman 32 gig. Bigay ko 4.5.
Anong ano po yan, boss?
7 plus din, same sila.
7 plus, same lang sila, no?
Ito naman 32 gig lang to.
4,500. <clears throat> Ayan.
No SIM restriction, open line. Lahat to puro 100 battery health. Tapos gaana mga fingerprint. Ito, wag to, may issue pa to. Babalik ko sa may-ari ito. Samsung Note 8. Mamaya na boss, wait lang ha.
Samsung Note 8.
Samsung Note 8, yan. 6 gig RAM, 64 gig.
Magkano po yan, boss?
4.5 sagad ako. Curve yan, curve screen, curve screen yan.
4,500 Samsung. Ayan. Age 2, no?
May ballpen na rin yan.
Yeah.
Working din yan. Gagamitin nyo na lang yan.
Oh, galing. Sige po, no? 4,500.
4.5 sagad ako.
Sagad na po yun.
Dito tayo. Oppo A95. 8 plus 8, 128 gig.
Opo.
Ano?
Magkano po yan, boss?
6K. Bigay ko to.
6,000.
Walang repair to, rig lahat. Kinis pa yan.
Okay. 6,000. Last price na po yun.
6K, oh. May bawas pa, boss. Punta lang sila rito.
Ah, punta na lang sila dito.
Samsung A50s, 8128, ay 6128 ata to. Fingerprint niya sa display. Bigay ko to 4.5.
4,500.
Makinis pa yan. Wala sila masasabi dyan. Makinis yan.
Okay.
Tapos, A51. Samsung.
Ah, na screen na.
Fingerprint din sa screen.
Magkano po yan, boss?
8128. Yan. Bigay ko rito 6K rin, may bawas pa.
Ah, 6,000.
6,000. Makinis pa yan.
Ah, okay.
Tapos to, Samsung A32. Fingerprint din sa screen.
Magkano po yan, boss?
8, 8, 6128, 8128, mga ganon. 55, bigay ko to. A32.
5,500. Is 4,500.
Ay, 55, 45 lang pala to. Oo.
Okay. Same lang po sila niyan.
Makinis pa yan. Magkaiba. Ito, latest to.
Mas latest po ito.
Ito.
Ah, ito.
Ito naman, Samsung A52s 5G. 5G na.
Anong ano po niyan?
256 gig, 8 RAM.
8 gig, 8, 5, 6, 5, 7,000 plus na po yun.
5G na ang signal na to. Bigay ko rito 7K last.
Yun.
Yun lang, nabili na iba eh.
Okay lang. Okay, sige po boss, maraming salamat.
Sige, salamat.
Kung sakaling ano, no, may mga magkakagusto, dito lang tayo sa ano, Tomas Mapua Street.
Gilid ng Vista, harap ng 7-Eleven lang, tatawid lang kayo.
Yan. Ayun. Hanapin lang si, andito sila, nakailira sila eh.
Hanapin nyo B2.
Araw-araw naman.
B2 pangalan ko, B2.
B2. Yun. Sige po. Salamat boss.
Kaya magkano dyan?
Salamat. Laki.
Kaya niya yung plastic. Maganda yung mga goma po.
Grabe oh.
Spider-Man, ma'am.
Ang laki.
Wala na ako, nakuha na sa akin eh.
Godzilla.
Ano, hotel? 500 po bawat isa yan. Natumba eh.
Ang laki.
Hindi pa ako pinapanganak. Nandiyan na yung Star Wars na yun. Di ba, bro? Ito, oh. Madaming espada.
Ah.
Buo pa lalo. Nagiging robot. Ito yan, oh. Hindi kaya, boss.
Ang galing.
Hindi ko pa ba? Hindi kaya. Pasensya na. Hindi ko kaya. Presyo ko kasi yun. Hindi ko alam po ako sa presyo.
Godzilla, yan. Ito yung mga <laughs>
Antik niya yung hawak niyo kuya eh. Ako nga lang nagbebenta rito ng mura. Ba? Baka tamaan ako niyan, ha?
Godzilla, yan na. Ang laki. Vintage daw? Ano po ba yan? Ayun. Pero si ano, malaki talaga. Grabe, ang laki.
Godzilla yan.
Godzilla, yan. Ang laki.
Godzilla.
Ang laki.
Ito si Godzilla.
Ang laki ng Godzilla. Talagang bumagay sa Godzilla. Ang laki.
Ano, Power Ranger. Power Ranger.
Yan, Power Ranger niya. Ito po, sa gitna.
Si ano to eh.
Ito, Power Ranger daw. Power Ranger.
Yung box niya.
Nakalimutan ko pangalan nito. Sa dulo dila ko.
Ang dami.
Oh, si Deadpool.
Ano pa?
Deadpool.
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 Deadpool, oh.
Deadpool.
Deadpool.
<laughs>
Pag bumili kayo sa mall, mahal yan. Kuya.
Magkano yung Deadpool mo, pare?
1,000 lang po, may bawas pa.
1,000, may bawas pa.
7,000 yan. Pag bumili kayo.
Ano, mabigat po ba yan? Mabigat po ba siya?
Hindi siya solid.
Nawala lang yung espada.
Deadpool.
Hindi siya solid.
Goma yan, hindi plastic yan. Goma yan. Original talaga yan. Bakit pag plastic, madali masira?
Wow. Godzilla. Ito. Yung anak pamangkin.
Ang laki. Ito, mga kamag-anakan nila, ang liit. Ang liit.
Sunset yun.
<laughs>
Eh, mga robot.
Oh, nabubuo pa rin yun ah.
Robot.
200. Magkano yun?
Bulong mo sa akin kung magkano. Magkano?
Iyan ah, nabuo.
Ikaw mahirap kausap, Batman ko. Ganyan ka lang, binigay ko na ng 1.8 eh. Saka makakita. Parang mahirap kausap.
Guys, ito, 350 isang box.
Bagay. Yung parang
Yan. Mas magkano yan?
Bigla lang po sa mga laruan.
<laughs>
Kahit na papalugi na ako, okay lang yun, basta mabili lang. Saka lugi na rin ako pag dumarating yung kolektor. Magkano na rin nagastos ko dyan, nagbibili na.
Hindi, kung yan, di ba, masabi yan.
Umuwi ka na, huwag pakita mukha ko.
Oo.
Ito, bibigay ko lang sa kanya, tropa naman eh.
350?
Oo.
Yan, 350 daw.
Eh, ba, pero pag bumili ka nito, mahal to, tol.
350.
Kompleto pa karakter eh. Kompleto eh. Galing kayo, kaya.
Ayan.
Sunset to, boss eh. Ha? Mura ko lang bibigay ito.
350 daw.
Sunset.
350. Isang set.
400 to, hanggang 350.
Ah, 400. Hanggang 350.
Mura na yun.
Hmm.
Oo, mura na yun binigay ko. Napakamura.
Pero si Godzilla talaga, grabe oh.
Ha? Ano daw? 350 ko na nga binigay eh. Ano daw? Ay, hindi kaya.
250.
Wala.
600, nakuha na.
Eh, kuhain mo na, balot mo yun.
<laughs> Kinuha na, nagkasalubong na. Magkano yan? 600 lahat?
Hindi kaya to.
Ayan, 600 hanggang sa ano?
Eh, no, to.
Magkano, boss? Bigay?
100.
600 yan. Oh, panggabi, boss.
Ay, thank you. Yeah! Ano? Kuhain mo yung 300, wala akong pang 300, wala akong pang rito.
Yun na.
<laughs> Sige.
Binayaran ko, may box talaga. Ayaw mo pa?
Nabili? Ayun, dito nga tayo.
Binayaran.
Ayun, oh, magsawa kayo sa laruan.
Pangina, sira.
Magkano yung ganyan niyo? Magkano yung ganyan?
One plus. Ito po, ma'am. 1,000 ho ito, ma'am. Yung maliliit po, ito mga ganitong klase. Lalo na goma eh. Sa halaga nito, kung kukuha sa akin ito, ma'am, 200. Mga vintage po kasi, sir.
Oh! Godzilla, oh.
Galit na, ano ah. Mahal ba yung presyo ko?
Ang laki.
Oo ba ako, ah?
Guys, dito, meron tayong mga ganitong pan-display collection. Ito, mabibigat din, no? Si Batman. Boss, yung Batman mo, magkano po yan?
300.
300. 300 daw, guys. Bali, 300. I-check natin. Yun, no?
Ay, maganda nga naman malaki.
Hindi na natin lalabas. Basta siya yan, oh. 300. Meron pa siyang kasama dyan, no? Yes. Yan.
Hindi mo na kuya.
Ito naman si Batman versus Superman. Armored Batman. Batman. Uy! Nagtumbahan na. Mahangin. Ito si Hulk.
Ay, may palo pa mong gaganap eh. <laughs>
Ayan. Ito si King Kong. Ayan. Kita tayo ulit kay Kuya. Update tayo ng ano niya. Although na-vlog naman na natin mga yan. Yan po boss, magkano ulit yan? Yung dalawang ano na yan, nakatayo.
700 na lang para siya.
Yan, 700 pares. Yan. Ito, <laughs> yung
Iya, sumasayaw na kamukha mo, hindi mo siya.
sumasayaw daw na kamukha.
Sumasayaw yan.
Ano yun, dancer yan eh.
Ah, ayun oh. Ayan oh.
Meron <laughs> Ang galing ah. Oo. Magkano po yan? Yung sumase?
Ano lang.
150 na lang daw guys yan. 150 na lang.
Kuya Andre, meron yung nagsasalita?
Wala na yung nagsasalita ko, dati meron ako nagsasalita.
<laughs> 150 na lang daw. Ayan. Pero magandang koleksyon yung ano. 350 each. 700 isang pares. Yan oh, dalawa oh. Kahoy. Ayan, magandang pangoleksyon. Ayan. Yan yung mga... At saka ito, meron pa siguro yung mga calendar na ganito. Ayan. Meron din San Miguel Beer. On display. ay, can opener. Ayan. Yung mga ganito mo po. Can opener na ito.
50 na lang.
50 na lang daw. <laughs> 50 na lang. <laughs> Ayan. So, yan guys. Yan lang muna update natin dito. <laughs> Kaya yan, sayaw ng sayaw yung ano. Oh. <laughs> Sige po, salamat po.
Sige, ayun lang, wala na.
Ayan.
Ayan, may mga Android tayo, may bago tayo.
Eto, oh. Mga magazine. Bihira ka na makakita. Ayan, oh. Anong, ay, Pakistan. Pakistan bomb. June 8, 1998. 1998 pa to. Talaga naman, matagal na. <laughs> Ayan. Good afternoon guys, no? Nandito tayo sa pwesto ni ate. So, tanungin nga natin kung magkano yung mga pang-display niya. Eto. Kaya magkano yung ganito nyo? 200. Pare-parehas po ba? 200. Eto, dalawa 200. Yung dito, 250. Yan o, 250. Ayun. 250, 250. Ito, no?
Tapos parang nilagay lang yan.
Oh. Kahoy pang display, 250.
Parang bolt talaga na ano.
Para sa mga ano po ito, ah, mga Chinese. Ayun. 250.
Ayan, 250. Ito 200. Ito 200. 250, 250, 250. Eh, ano po ito? Kwago? Ayan. Ang bigat, no? Parang ano to? Bakal. Ayan guys, so kwago. Tsaka yung mga ganito nyo po, magkano po yan?
30 isa.
30 isa. Yung malaki ng konti.
100.
100. Ano ba tawag ng mga ganito? Ano yun eh? Yung, hindi yung ano, yung mga ganitong bato.
Da. Sabi nila, Papangit.
Jade. O yun, tama.
Jade yan.
<laughs> Jade, Jade, Jadean lang daw.
Oo nga, vlogger yan.
Jade, Jadean lang daw. Pero base sa mga inchik, marami daw mga ano doon eh. Yung mga jade na yan.
Marami sabihin.
Nagpapalayas ng sakit, nagdadala ng swerte.
Sana sinuwerte na ako.
<laughs> Ito oh. Mga nagdadala ng mga swerte ate oh. Yung palaka na may pera, na may mga crown, mga
Eh?
Yan, si ate, marami ring laruan. Ito, may relo pa oh. Ayun oh. Gumagana oh. Ito. Oh, automatic din to ate. Oh, Seiko 5 ah. Automatic oh.
Mahirap.
Wala lang siyang ano, bracelet. Oh, madaming ano rito ah. Relo si ate. Ito rin, Casio. Wala lang battery. Ayan, meron pa si ate ng mga ganyan. No? Laruan, meron din, assorted. Ayan, ito. Okay, salamat. Hello guys, dito na lang, hanggang dito na lang tayo magtatapos sa ating vlog for today. Kasi medyo hapon na at kailangan na natin umuwi. Sa aking mga subscribers dyan, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawang manood sa ating mga vlog. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ayan.